Ayan, bili tayo ng kape ni boss. Akyat tayo ng ground floor para makalabas at makabili ng kape. Andito tayo, basement 3. Let's go! Ayan, sakay na tayo ng elevator. Dito na tayo. Ground floor. Ayan, tawid tayo. Takbo! Takbo tayo. Dito na tayo sa labas. Punta ron sa bibilihan natin ng kape. Dito na tayo. Tayo na. Bibili tayo ng kape. Labas na tayo.
Actually, I think you really like my friend's food because they're a bit on the smaller side.
Nakabili na tayo ng kape. Ito na siya. Ayan, yung charging area ng mga electric truck. Ayan, dito na tayo sa loob ng building sa office ni boss. Kaya tayo mezzanine. Hello. Ayan. Kaya tayo ng mezzanine. Ayan. Ayan, baba na tayo. Ulit. Ayan, babalik na tayo sa parking. At kakain na tayo. Ayan. Tawid na tayo. Dito na tayo sa building. Pasok na tayo at bababa ng basement 3 ulit.
Ayan, dito na tayo. Basement 3 na tayo. Ayan, dito na tayo sa basement 3. Ayun. Ayun ang ating kotse, kulay puti. Yan ang ating kotse. Hindi natin papakita ang plate number. Ayan. Sasakay na tayo. Wala, hindi na i-lock.